So ito na yung ating saging na lakatan. Hindi tayo nakapagtanggal ng ano, ng mga suckers nakaraan. Ayan o. Malalaki na. Oh, meron na siyang buwig. Oh, kahit hindi tayo nagtanggal ng sucker, pero malaki yung mga bunga niya. Yan. Pinapagulang na lang natin yan. Ito nga pala yung ating lakatan, nasa ano, 9 months. Yan. Masukal po yung ating lakatan, hindi natin ano, natabasan ng ano, tuloy-tuloy. Mabilis lumaki yung mga damo na to. At meron na rin silang mga puso. Ito yung nagtataka ko ba't ganito. Bumaba ng gusto yung puso niya, haba ng ano. Para siyang ano, natanggal dun sa taas yung kinakapitan. Kaya nahulog. Sasagad sa lupa yung bunga nito. Ayan oh, mataas din siya. Kaya nga lang, sobrang haba yung tangkay niya. Bumaba. Sana maano siya. Huwag siyang ano yun ng mga ano, baka. Ito, ang laki ng puso niya. Grabe. Hindi siya tinanggalan ng sucker pero ayan oh, puro sucker. Ang dami. Pero yung puso, sobrang laki. Ayan oh. Ang laki. So, mas marami nang namumunga sa ating ano, lakatan. Hindi pa tayo nakapag ano ng mga sucker nila. Tanggal. Kasi nabisi tayo lang karan sa trabaho kaya napabayaan natin to. So yan yung ating lakatan ng mga tanim. Nasunog pa yan. Oh. 9 months nga pala yung ating lakatan. Marami pa rin yung hindi lumaki. Kulang sa alaga. Tapos marami pang baka dito. Kinakalbo lagi yung mga dahon. So meron din ditong namumunga na. Yan oh, sunod-sunod na yung puso. Marami nang pumupuso ngayon. Ayan oh.
Ito ang lalaki. Ito naman 1 year na to. Nang tinanim ko to. Nasa 1 year na sila. Naabutan pa yan ng ano, tag-init na karaan. Kaya nabansot din. Ngayon lang sila bumunga. Ang lalaki ng buhig. Ito naman dalawa sila. Na ano ko na yung isa. Natiba ko na yung isang lakatan, pinakaunang natuba ko. You know. Malaki pa rin kahit dalawa silang namunga. Yan, magkasunod lang. Ayos.